Ayan, magandang umaga po sa lahat ng viewers ng Ate Shenna's TV Vlog. Ayan. Ayan, sasagutin natin yung mga issue ngayon. Naku, puro issue. Napanood ko po kasi yung vlog ni Kuya Jason, yung naglalaba si Madeline. Speaking of naglalaba, naglalaba siya ng damit niya at ng damit ng boyfriend niya. Kung sasabihin ko yung pinakadetalye, talagang totoong mababash siya sa mga nangyari sa kanya. Marami din pong nagsasabi na si Ate Shenna, kung maka-issue kay Madeline, kala mo siya walang tinatago. Alam niyo po, at least po ako, yung issue ko ay issue lang sa sarili ko, sa sitwasyon ko. Eh yung sa kanya po, pag nalaman niyo yung pinakatotoong dahilan, mali, maling-mali po. Kasi buti kung pang sarili niya lang. Eh kung meron pong nadadamay na ibang tao. Pero never mind na po natin yun. Ayoko na nang magsalita sa kanya kasi pinagsabihan ko na po siya, pinayuhan ko na siya kung ano yung dapat. Nasa sa kanya na po yun kung susunod siya sa mga sinabi ko o hindi. Bahala siya. Basta dun tayo sa issue ng buhay ko kasi gustong malaman ng ibang tao yung about naman sa akin. Umpisahan po natin about issue sa akin kasi napanood ko yung vlog ni Kuya Jason at sinabi ni Madeline na buntis daw ako. Ang totoo po niyan ay totoo po yun, buntis po ako, 2 months na. At hindi ko po ikinakahiya ang sitwasyon ko ngayon. Kwento ko po sa inyo kung paano kami nagsimula at napakita ko naman po sa inyo nung mga nakaraan sa mga vlog ko yung boyfriend ko na ngayon ay asawa ko na. Siyempre magkakaroon na ako ng sarili kong pamilya. Alam niyo po, sobrang saya ko nung nalaman ko na buntis ako kasi alam niyo po yun, basta ang saya lang nung ano, nung sa pakiramdam. Si Raymart po, 3 years na po kaming magkasintahan. Mula 2022, 2023, 2024. Tapos sa loob po ng 3 years na yon, 1.5 year na po kaming mag-live-in. Alam niyo po ba kung bakit? Nung nakaraang taon, nag-aaya siya na magpakasal na daw. Inaaya niya ako na magpakasal tapos nabigla ako na sabi ko, ha? Tapos sabi ko, hindi pa pwede kasi nga po may obligasyon po ako, di ba? Tapos sabi ko, kung gusto mo, mag-live-in na lang tayo pero hindi ako ang mag-a-adjust.
Tapos sabi niya, pumayag siya. Pumayag siya noon. Sabi ko, kung magli-live-in tayo, ikaw ang mag-a-adjust sa atin dalawa. Hindi ako titira sa inyo, ikaw ang titira sa amin. Kasi hindi ko pa pwedeng pabayaan yung mga kapatid ko at hindi pa ako pwedeng umalis sa bahay. Yun ang sabi ko sa kanya at pumayag naman po siya. Kaya siya po yung nag-adjust, siya po yung pumunta sa bahay, siya po yung tumira sa bahay. Kasi paano kung umalis ako sa bahay? O syempre wala nang kikilos dun. Paano kakain mga kapatid ko? Syempre yung utak ko nandun. Pinaliwanag ko po sa kanya yung sitwasyon ko at tanggap naman niya. At isa pa doon, alam naman po ni Papa yung nangyayari about sa akin kasi sinasabi ko po kay Papa yan. Na Papa, ganito, titira na si Raymart sa bahay kasi magli-live-in kami. Hindi naman ako pwedeng umalis doon kasi paano yung mga kapatid ko. Alam niya po si Papa, sinusuportahan niya ako sa mga desisyon ko kasi alam niyang tama naman yung desisyon ko. Hindi po siya totally nasa bahay araw-araw kasi po may trabaho siya. Nauwi siya sa bahay tuwing Sabado lang, Sabado, Linggo, tapos Lunes aalis na naman siya. Kasi po may trabaho nga siya kaya weekend lang siya umuwi sa bahay. Pero sa bahay na po siya umuwi. Tapos yung sinasabi ni Bombay na manyakis daw. <laughs> Tawang-tawa kami doon kasi nga po pagdadating niya, ano yan, mayakap yan, tapos mahalik yan. Tapos pag aalis yan, mayakap ulit yan, tapos mahalik yan. Alam niyo po, inaasar pa niyan si Bombay na ano yan, na ikikiss ko si ate mo, na ganyan yan. Tapos masabi si Bombay na, ano yan, matitibay talaga kamo, yan, na gano'n na si Bombay na salita. Tapos niloloko ko nga po si Raymart na, ikiss mo nga din si Bombay, na ganyan, na kumbaga po parang nagsiselo siya. Tapos ang tawag niya dun sa mga nagkikiss, manyakis. Kaya yun po yung naging reaksyon niya. Si Raymart po, mabait po yan. Syempre yung iba, hinuhusgahan siya dahil sa pagkatao niya, sa itsura niya. Pero pag nakilala niyo po yung totoong ugali niya, kung yung iba bumabase sa ganun, ako hindi po. Iba-iba naman po tayo ng pananaw. At saka pag umuwi po yan ng weekend, yan na po ang nagawa ng lahat. Siya po ang naluto, siya po ang naasikaso sa bahay, namalengke rin po yan. Tapos nagagalit siya kapag nakikita niyang ano, halos narurugado na naman ako sa gawa, tapos hindi ako tinutulungan niya, nagagalit po yan. Masabi yan na ano, sila na pahugasin mo, sila na paanuhin mo. At alam niya po na bawal akong mapagod na sobra kasi nga po alam niya din na hikain ako.
About naman po dun sa pagkakaroon ng baby, pagkakaroon namin ng anak, plinano po namin yan. Pero bago po kami nagplano, may ipon na po yan. Advance po kasi ang utak niya eh. Di ba po, hindi pa po ako buntis. Nag-iipon na po yan para sa aming dalawa. Kasi ang plano niya talaga is, pag nakalaya si Papa, magpipresenta siya sa amin. Tapos sabi ko, wag niya na muna yun isipin. Basta mag-focus siya sa ngayon, sabi ko po sa kanya. Wag niyang isipin yung mga tsaka pa darating. Pero sabi niya, mas maganda daw pong pinaghahandaan. Kaya hindi ko siya kinontra. Yan, nag-iipon niyang na nag-iipon. Hanggang sa ngayon nga, nalaman namin na buntis ako. Alam niyo po, reaction ko nung nalaman ko na buntis ako. Kasi yung iba, di ba, natatakot kasi gagalitan ng magulang. Alam niyo po ako hindi. Sobrang saya ko nung nalaman kong buntis ako. Hindi ko alam kung bakit, pero sobrang saya. Sobrang saya nung yung naramdaman ko. Kasi syempre magiging ano na ako, magkakaroon na ako ng sarili kong pamilya. At si Raymark din po, sobrang saya din po niya na nalaman niya nga buntis ako. Nalaman ko na buntis ako, una ko pong sinabi kay Raymark. Sunod kay Papa, tapos sa tiyain ko, tapos kay Lola. Alam niyo po yung reaksyon nila. Kinongrats nila ako. Hindi tulad ng iba na, ay ano ba yan, nagpabuntis na, ganto ganyan. Kung ano-anong reaksyon ng iba, samantalang yung sarili kong pamilya, eh wala naman masabi. At saka, kahit naman po buntis ako, hindi ko pa rin naman po papabayaan yung mga kapatid ko. Hindi porket nagbuntis na, papabayaan na. Alam po ng mga kapatid ko yan, kahit tanungin nyo sila, wala silang masasabi sa akin kasi yung paggabay ko sa kanila na andyan lagi. Po, hindi po ako susuong kung hindi paghahandaan ang mga bagay-bagay kasi alam ko po yung hirap ng buhay ngayon, sobra. Gaya po nung nauna ko ngang kapatid na hindi nila napaghandaan. Kaya sabi ko ayokong mangyari sa akin yun. Pero ang sa amin naman po is matagal na handa, handa kami sa anumang mangyari. Kumbaga nag-iipon na kami para sa future namin. Pero ako, wala akong naiipon. <laughs> Siya lang. Alam niyo naman po yung obligasyon ko, yung mga kapatid ko pa. Kaya totally wala akong naaambag sa ipon. Kung sa ano, yung iba po, galit sa akin kasi nga daw nagpabuntis daw ako. Dapat daw nagtapos na muna ako ng pag-aaral. Una po, magti-26 na po ako ngayong April. Pangalawa, natapos ko na rin po yung course na kinuha ko. Nagkuha po ako ng Food and Beverage Servicing NC2 at natapos ko na po yun. Hindi na po ako nagkuha ng 4-year courses kasi hindi ko po kaya sa mga bayarin at magibat po ang gastusin kasi hindi naman po ako nakakuha ng full scholarship. Kaya ang kinuha ko, yung kaya lang, yung kaya ko lang. At natapos ko na po yun.
Magagamit ko na rin po yun para makapagtrabaho, pero sa ngayon focus muna ako sa sarili ko kasi ito nga 2 months pregnant po tayo. Sa mga may nasasabi po, hindi ko sila intindihin kasi hindi naman po sila yung may obligasyon nito. Opo, concern sila kasi nga paano kami, paano yung mga kapatid ko. Hindi ko naman po sila papabayaan. Nandito pa rin po ako, sa bahay pa rin po kami. Hindi po kami aalis hanggat si Papa ay hindi nakakalabas at walang gagabay sa kanila. Hindi ko po papabayaan sila. Kahit po manganak na ako, kahit po anong mangyari. Yung ibang tao, galit na galit sa akin kasi ginaya ko na daw yung kapatid ko. Iba po siya, iba po ako. Kasi iba-iba naman tayo ng pananaw sa buhay. Hindi naman po habang buhay ay gabay lang ako ng gabay hanggang sa tumanda ako. Alangan pong intayin ko silang mag-asawa bago ako mag-asawa at magkaroon ng anak. Pwede naman po na may sarili na akong pamilya pero gumagabay pa rin po ako sa mga kapatid ko. Pwedeng ganong sistema rin po yung mangyari. Hindi naman po pwedeng nag-asawa sila ng 25 tapos 50 na ako. Tsaka pa lang ako mag-aasawa. Parang ayoko naman po ng ganun. Kaya siguro okay na rin po tong sitwasyon ko ngayon at hindi naman po ako nagsisisi at hindi ko naman po ikinakahiya yung kalagayan ko ngayon. Siguro yung iba nagagalit pero reaksyon na nila yun. At saka sana wag naman silang magalit sa akin kasi buhay ko naman to, hindi naman sila papasan ng obligasyon ko. Kaya wag silang magtanim ng galit sa akin. Ayun lang po and maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at panonood. Hanggang dito na lang muna po. Sana po naipaliwanag ko sa inyo ng maayos at sana rin po naunawaan nyo. Syempre po yung iba may mga masasabi. Wag na lang siguro po para sa akin, wag ko na lang pansinin kasi iba-iba naman po yan ng opinion. Iba yung opinion ko, iba yung opinion ng iba. Para sa akin, at least po hindi ako nakakaarabyado ng ibang tao. Yung obligasyon ko pa rin ay nagagawa ko.